Wala akong pakialam kung ano man ang itsura mo. Kahit hindi ka mayaman, hindi ka rin matalino, basta ang mahalaga, hindi tayo.
Status ko ngayon? Heto, palaboy-laboy na lang sa Facebook. Tapos, maya't maya pagala-gala na sa TikTok, patambay sa YouTube, tapos lilipat na naman sa Messenger kahit wala namang kachat at patawa-tawa pa. Parang yung nanonood.
Hoy, ba't ang sama mong tumingin?
Pasensya ka na ah.
Ah, okay lang, okay lang.
Ngayon lang kasi ako nakakita ng pangit.